Hoy! Damo! Andiyan ka pala eh!
Ay, oo.
Kumusta? Happy birthday! Birthday mo nung itong buwan na to, di ba?
Happy birthday din. Oo.
Ikaw ay fifty na.
Ay, oo.
Okay, dapat ipagdiwang ang birthday mo. Ay, nung kailan ba yung birthday mo nga?
Noong March thirteen pa?
Ayan, hindi kami nakapunta kasi meron kami nilakad. Pero kahit ganun pa man, dahil March pa rin ngayon, birthday mo pa din.
Ah, oo. <laughs> Yes.
Okay, meron pasalubong ako sa'yo kasi birthday mo.
<laughs> Oo talaga.
Pero, asan ang bahay nyo?
Sala salamat kuya. Salamat kuya.
Hmm.
Nandyan sa ano, may kubo.
Happy birthday!
Ah, may kubo kami dyan sa likod. Ah, kung gusto mo naman, papunta tayo. At saka ano pala, salamat pala sa ano, yung nagpadala sa akin sa mga damit.
Pagpunta natin. Oo, binigyan kita ng mga, mm, yan, sinabi ko kasi, ah, <laughs> kasi pupunta kami sa inyo, hinanap namin ba, dito lang manda sa ano na tricycle eh, terminal tricycle.
Hmm. Nandito nga sa tricycle ko, kakarating ko lang din. Bumaba ako. Buti na ano kayo dito. <laughs> Napad ah, ah, okay.
Tapos may bahay kayo, eh, tama-tama, dito ko pala sa labas, karating lang yata.
Mm. Ano tong dala nyo?
Para sa'yo.
Oh, ayos ah. Salamat kuya.
Oo, yun oh, oh, T O B. Oh, fifty na siya. Oh, hawakan mo. Yan, bilang maha-importanteng tao, oh. Ipaghanda ka talaga.
Wow.
O, yan, fifty ka na.
<laughs> Ito na yung trophy ko. <laughs> Golden na. Silver to ah.
<laughs> Oh, oh, kaya nga, no?
Bakit <laughs> dapat gold?
Kaya pagbalik, gabi natin kanina, kulay natin ang kulay gold.
Oo. <laughs> Salamat. Biro lang kuya.
Oo.
Kahit wala naman eh.
Kulay natin.
Tsaka